Buenos dias, damas y caballeros. In our previous vlogs, sinabi natin na talamak pa rin ang korupsyon sa Marcos administration. Uh, sinabi natin na ito ang dahilan, ha? Kaya bumabagsak yung popularity survey niya sa twenty-four percent na lang, ha? Uh, according to many surveys. Uh, at sabi rin natin, ito ang dahilan na kahit past presidents of the Philippines na tinulungan ang senatorial team during the midterm election ay nakakuha either twelve, twelve slots or full slot or ten or, or eleven slots, ganon. Kumbaga majority, kasi kung ikaw ang presidente sa midterm election, sa, andyan sa'yo lahat, machinery, money, everything. So there is no way matalo ka. Tulad uh, sa ginawa ni Sara noong twenty nineteen, nung presidente si Duterte at hinawakan ni Sara ni yung hugpong pagbabago, uh, nadali nila yung oposisyon, na inidoro nila yung oposisyon, ha? Na wipe out nila yung oposisyon. Ang question, bakit hindi nagawa yan ni President Bongbong Marcos? Bakit kahit kinulong na si, si Duterte, ha? Uh, li, uh, lima lang ang na, naipasok ni Marcos sa, sa pwesto at nakalusot top five pa. Isa lang ang top five kay Marcos, dalawa sa oposisyon, dalawa, da, tatlo sa, sa grupo nila Sara Duterte. Ha? Si Erwin Tulfo lang nakapasok top, sa top, top uh, five. So anyari? So sabi natin, uh, hindi lang dahil malak lumakas yung sympathy vote. Simpatiya, hindi dahil ma, hindi dahil uh, mahal o bilib sila kay Duterte. Naawa lang sila kay Duterte. Ganyan kasi tayo mga Pinoy. Kahit kriminal, kahit magnanakaw, pero nakulong, ay kawawa naman. Yan ang sinasabi natin, Vilma, Vilma uh, Vilma Santos phenomenon, Nora Aunor phenomenon, Ana Luna pheno- phenomenon. <laughs> Yung mga henerasyon ko, Ana Luna. Ha? So, yung mga kinakawawa, ganon, na bida na kinakawawa, ganon. So, isa pang dahilan dyan ay hindi na masaya ang tao sa Marcos administration. Matindi pa rin ang korupsyon dyan sa Kongreso, sa Senado, yung blanco na na uh, budget, uh, yung blanco na uh, bicameral conference report, yung mga ayuda, ang daming ang daming mga kandidato ni Marcos na talo kahit bumuhos ang ayuda, talo. Kasi parang parang nagalit na rin yung mga tao na sobrang harap-harapan yung pagnanakaw sa kanila. So, because of that, naglabas tayo ng, ng recommendation kay President Bongbong Marcos. Sinabi natin, Mister President, ayusin nyo na yung governance. Ayusin nyo na, nyo na, tuparin nyo yung mga promises nyo. Huwag nyo sabihin yung, yung campaign promise nyo na ibaba yung presyo ng bigas. Huwag nyo lokohin yung mga tao sa pagsasabi, aspiration lang yun. So yun, natauhan siya doon at uh, tinupad na niya. Tinupad na niya. May meron na kakaunti na twenty pesos na bigas na, na nabebenta sa merkado. Ah? So, at least inamin niya na campaign promise niya talaga yun. Kasi kung aspiration, di niya gagawin yun eh. Pero inamin niya na campaign promise. That's good. So sabi natin, Mister President, wala nang excuses. Wala, wala nang aspiration, aspiration propaganda. Panloloko lang yan sa tao, propaganda lang yan. Gawin nyo na. Just do it. Nike, Mister President, just do it. Nike. Nike. Ah, ah, tulungan nyo yung tao, bigyan nyo ng trabaho, ibaba nyo yung presyo ng bigas, ah, at more importantly, tanggalin nyo yung mga corrupt, Mister President. Naalala nyo yan, sinabi ko. Isa pa yan, make sure na ipakita nyo sa tao na may awa ka sa tao at ang, ang loyalty mo ay loyalty sa mga tao, hindi sa mga bilyonaryo, trilyonaryo na mga, na mga kaibigan, kamag-anak at kaibigan mo, kundi tao talaga ang priority mo. Tanggalin mo, Mister President, yung mga korap. Sabi natin, now na. Yan, pinakinggan tayo ni President Bongbong Marcos. Pinakinggan tayo at unang nadali, unang nadali, si Arnel Ignacio. Buti nga sa'yo. Biro mo, ha? Akala ko ba, akala ko ba bagong, uh, kwando, bagong Pilipinas? Ha? Nagkwan, nasangkot Pagpasok ng pagpasok sa pwesto na niluto na kaagad yung one point four billion, ha? Billion, bilyones. Kung sabihin natin thirty percent ang tongpats dyan, ha? Uh, kuwan na, meron na three hundred fifty or three, four hundred million si, uh, si Arnel Ignacio. Kung fifty percent ang tongpats, uh, meron na siya six hundred million. Half a billionaire na si Arnel Ignacio. So matagal na ito alam ni President Marcos. Kaya lang, napuno, napanood ni Claire, nila Claire Castro yung vlog ni V A T. Sabi nila Claire Castro, Mister President, huwag niyo nang konsintihin yan si Arnel Ignacio. Sobra na yan. Sobra na yan. Tanggalin niyo na yan. Sabi ni V A T, uh, yan lang ang paraan para bumalik. Bumalik ang kumpiyansa ng tao sa, kan-, sa inyo. Marami sa, marami nagalit kay V A T nung ginawa natin yung mga suwestyon na yun. Marami nag-unlike sa atin. Pero aminin nyo, lahat ng sinus, ng sin-, uh, lahat ng mga recommendation natin sa Malacanang ginagawa. Sinabi natin, ilagay si Leila de Lima at uh, Chel Diokno sa, sa prosecution team, nangyari. Sabihin nat, sinabi natin, habulin yan mga propiedad ni Harry Roque na nagkakahalaga one point eight billion, four hundred forty hectare property sa Bataan. Yun, nag-press con na si Claire. Sinabi, hahabulin nila. Sinabi natin, Mister President, ipakita nyo na meron kayong kamay na bakal. Tanggalin nyo yung mga korap tulad yung ginawa ni former President, uh, Benig, the late President Benigno Aquino the third. Ha? Na kinulong yung mga korap. Kahit Senate President, kahit Senator, kahit Presidente, kinulong. So yan, yan ang ginagawa. Thank God. Yan na, so, na inaksyonan yung rekomendasyon natin. Ha? Inaksyonan yung rekomendasyon ni V A T ng Malacanang. Kaya ngayon, eto, si Sante, si Sante, ha? Magnanakaw pala ito, ha? Si Arnel Ignacio. <laughs> Sabi ng, sabi ni, na, ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac, ha? Kasi itong si Arnel Ignacio, tinanggal ito quietly, quietly, ha? Oy, thank you, ha, Ilocana Mom in Denmark for supporting independent and truthful vlogging. Tinanggal ito si, uh, si Arnel uh, Ignacio. Pero humirit pa, parang si Kwan, parang yung head ng uh, yung head ng uh, uh, yung Appropriations Committee, si Zaldy Co, tinanggal sa recommendation, sa motion ni uh, Sandro, Congressman Sandro Marcos. Pero humirit, sinabi, nag-resign daw siya sa Appropriations Committee dahil uh, dahil Ah, na dahil daw may sakit siya, ek-ek, ganon. Pero alam naman natin, tinanggal talaga siya. So ganon rin, humirit rin si Arnel Ignacio nung lumabas yung mga balita na tinanggal na ni President Bongbong Marcos si, si Arnel Ignacio as head of the Overseas Workers Welfare Administration or O W A. O W A chief, ha? Ha? Overseas Workers Welfare Administration. In the first place, na-criticize na natin si President Marcos doon eh. Nung in-appoint niya ito kasi sabi natin wala naman itong uh, ma- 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 malalim na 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 eksperyensya sa O F W affairs. Sana yung mga retired O F W or yung mga yung mga bumalik na sa bansa. Pero yun, nilagay pa rin dahil si Arnel Ignacio ang kumakanta sa mga rallies ni President Marcos noong twenty twenty-two campaign. Yun lang ang kwan niya, yun lang ang uh, ang uh, uh, cred- credential niya. <laughs> Doon lang siya magaling. <clears throat> Kaya, yung pala, mapalpak pala sa trabaho sa O W A, ay, hindi nga niya natulungan yung mga uh, O W A, uh, Duterte supporters na nakulang, nakulong sa kwan eh, sa Qatar. Ha? Yung pala, palpak sa trabaho ng pagtulong sa mga O F W, pero magaling, magaling gumawa ng mga kontrata na nakakahalaga ng one point four million. Ha? Kaya pin, tinanggal siya at pinati, pinalit, pinalitan siya ng, ni Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Caunan na nag-take oath na noong May sixteen. At uh, yun, ha? Uh, <clears throat> at magaling daw ito si Caunan sa mga sa mga O F W D ma- matters. At uh, ito na talaga yung trabaho niya at uh, nakatulong siya sa paggawa ng bilat- bilateral labor migration agreement sa Canada, Austria, Saudi Arabia, Qatar, Finland, Denmark, Singapore, Croatia, Slovenia, and Kuwait. Yon. So magaling ito ha. Uh, at uh, lawyer rin ito with expertise in labor, civil, administrative, and criminal law. O sana ito na inappoint noon. Ang problema rin kasi kay President Marcos, pakanta-kanta lang sa mga rallies niya, kwan na kaagad.
Ah, ah, inappoint na agad sa pinaka-importante. Ay, no wonder ang daming, ang daming O F W na loyal pa rin kay Duterte dahil pinabayaan talaga sila. Pinabayaan talaga sila ni Arnel Ignacio. Ignacio. Ah, pinabayaan. Kaya lumabas, parang lumabas, parang mas maawa pa ang Duterte administ-, may puso pa ang Duterte administration sa mga O F W kaysa yung, uh, kaysa yung, kasi paarte-arte lang ito si, si Arnel Ignacio eh, pa, paganda-ganda lang eh. Wala naman itong major accomplishment. So, humirit pa si Arnel Ignacio, ay hindi, hindi, nag-retire ako dahil ganito, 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 ganito. Ah, nagalit. Nagalit ang boss niya, si Migrant Worker Secretary Hans Cacdac. Sabi niya, ano nag-resign? Tinanggal ka ni President Bongbong Marcos. Kasi yan ang sinabi ni, Va- ni Vlogcaster na tanggalin yung mga korap. <laughs> Joke, joke, joke. Pero dito nyo na, una yung narinig na recommendation natin na dapat tanggalin yung mga korap. So sabi ni Cacdac, hindi, tinanggal ka as Overseas Workers Welfare Administration Head. Ha? Dahil sa transaction mo involving one point four billion. Wow, pakanta-kanta lang, nakadali na one point four billion. At ito daw, ha, isipin nyo ha, si Arnel Ignacio dapat umiikot kung saan may problema yung mga O F W, dapat andon siya tumutulong sa mga O F W. Pero wala nga tayo nakita na tulong na ibigay niya except yung mga press release, interview, ek-ek. Sa, alam niyo kung saan, saan nagpakita na galing si Arnel Ignacio? Nagpakita siya ng galing sa pagbili ng one point four billion na lupa. Eh nila, nilagay na lang sana ito sa Quad Housing, Housing Agency, or nilagay na lang sa uh, yun, yung land, Land Acquisition Office, ganun. Lupa pala ang expertise nito eh. Ha? Bumili siya ng lupa na walang approval sa uh, O W A, ha? Overseas Workers Welfare Administration, para bumili daw. Para bumili daw ng, ng lupa para, para doon ilagay yung mga kawawang O F W. Eh hindi nga sila nare-rape dito, doon sila sa abroad nare-rape eh. Doon sila sa abroad nakukulong eh. Ah, baka pang pa, for the boys lang ito ha. Ha? Para sa boys lang ito ha. So, hindi, na, nagalit na ito si si uh, Migrant Worker Secretary si Hans Cacdac dahil bin, kwan pa, ah, ah, i, ah, kwan pa, niloloko pa tayo ni Arnel Ignacio na sinabi nag-resign daw siya. Kaya sabi ni Cacdac, ni Secretary Cacdac, ha, sa Sa interview sa G M A, former Administ- O W A Administrator Ignacio did not resign from office. He was removed and replaced on the count of loss of trust and confidence due to an anomalous one point four billion land acquisition deal that did not go through the O W A Board of Trustees on at least six counts. So, anim na beses bin, uh, binaliwala niya yung O W A Board para lang makakuha, makakuha itong lupa na ito. Ha? Ha? Masaya yung mga boys, ha? Ha? So, hindi daw nag-resign si Arnel Ignacio, kundi tinanggal siya dahil wala nang tiwala sa kanya si President Marcos dahil sa one point four billion na anomaly. Ha? Ah, sabi ni sabi ni Cacdac, klarong-klaro sa O W A sa O W A uh, rules na dapat may approval lahat. Ha? Sabi niya, sabi ni Cacdac, he di, he did not inform the board in at least six counts on six matters surrounding the one point four acquisition deal. Yan. Dapat kinonsulta niya ang O W A board doon pa doon pa lang kasi ako mismo pagsasabihan ko siya na di kailangan yun because the private sector can secure mga accommodation requirements kung mayroon kailangan ibilit ng mga O F Ws. So sabi niya meron ng mga pribadong sektor na pwede asikasuhin yung mga O F W natin. Hindi na kailangan ilagay sila kung ano-ano man lugar. Actually may mga hotel eh na, na may mga hotel na di ba sa nung COVID, gobyerno ang nagbayad sa hotel, doon nilalagay. Itong si Arnel, gusto niya um, uh, bumili ng lupa, one point four billion, and then magtayo ng another building, siguro one billion, eh tiba-tiba siya. Tiba-tiba na sa lupa, tiba-tiba pa sa building. At sinabi niya, ha, matagal na itong katiwalian na ito. Sabi ni Cacdac, ha, ah, na, na puma, pinasok ni Ariel itong kontrata sa September twenty twenty-four. Pero nagsimula siya gumawa ng gumawa ng renegotiation dito twenty twenty-three pa. Pagpasok ng pagpasok niya sa Marcos admin. Ibig sabihin, uh, alam na ng Malacanang itong kontrobersiya sa year twenty twenty-four. Kung hindi pa bumagsak ang popularity rating ni President Bongbong Marcos sa from six fifty to, to twenty-four at hindi at hindi pa natalo ng karamihan ah, ng karamihan ng mga kandidato niya sa midterm election at hindi pa hindi pa nag, nag-ingay si V A T ukol sa mga korupsyon sa Marcos administration, hindi pa kumilos si President Bongbong Marcos. Kahit alam na niya twenty twenty-three pa, ha? Nagnanakaw na daw si Arnel Ignacio. Sabi ni Cacdac, pero yung proyekto that is part or brought on the land acquisition deal dates back to September twenty twenty-three. Pinlano na nila noong September twenty twenty-three. And then yung land acquisition, deed of sale, absolute sale, September twenty twenty-four. So plinano na twenty twenty-three at binili yung lupa twenty twenty-four, September. Eh bakit na ngayon tinanggal kung hindi pa bumagsak ang rating ni President Marcos at hindi pa na-wipe out, halos ma-wipe out yung mga kandidato niya sa Alyansang Bagong Pilipinas? So pero okay lang. At hindi pa na-vlog si V A D ukol dito na kailangan itanggal na niya yung mga korap. Pero okay lang. Huli man ay magaling pa rin. So, salute pa rin, Mister President. It took you September, October, November, December, January, February, March, April, May. ten months after finding out yung, yung illegal na pagbili ng lupa ito. It took you ten months to decide. Thank God, thank God naglabas ang Pulse Asia ng survey na bumagsak ang rating nyo sa twenty-four percent. Thank God, muntik na natalo, muntik na na, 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 na zero ang administration, administration candidates. Ha, laban sa opposition, laban sa, sa si Erwin lang ang pumasok sa top five eh. Laban sa uh, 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 Duterte team. Ha? Lima lang, napakababa niyan. Si Erwin, kahit hindi, hindi tutulungan ni Marcos yan, panalo pa rin yan kasi parati yan number one sa survey. So mga, mga apat lang talaga ang tinulungan ni Marcos ang nanalo. Apat lang. Out of twelve, ang liit niyan. Hindi pa kalahati. So yan ha. So uh, buti na lang, kumilos na rin after ten months. At hindi lang yan, meron pa tayo balita. Meron tatanggalin sa P C S O. Bubulungin ko kayo sa next vlog yung pangalan. Meron opisyal ng Presidential Communication Office na tatanggalin rin. Ma, uh, yan, iba-vlog natin later on. Ha? At uh, uh, nang tinanong si Cacdac na kung, ta- kung kakasuhan ba ito si, uh, si, si Ignacio, sabi niya, I report it to the President and yes, there will be corresponding case to be filed in the appropriate office or authority. Lagot ka, Arnel Ignacio. Sa bagay, enjoy ka yan sa Bilibid kasi pagpilahan ka ng mga sila Dagul at saka sila, sila mga Sputnik gang doon. Pipilahan ka, jingle lang ang pahinga mo. Pero baka enjoy ka naman. Plunder ito ha, non-bailable ito.
Arnel Ignacio, plunder ito. Plunder ito, lagot ka. Lagot ka sa mga Sputnik. Ha? Oh, baka sabihin niya, come, bo, ka, come, come out boys, come and get it. Mainit-init pa. Ayan, ha? Ayan. <laughs> Hey. Very good, Mister President. Good move, good move. Marami pa ito. Sana nga, sana nga. Ha? Hindi, hindi na naman tatagal ng ten months. Kasi sinabi, sinabi natin noon sa vlog natin, aura mismo, Mister President. Kasi alam nyo, mayroon pa dyan mga, mga Marcos supporters na nagkuwan pa, nagpipilosopo pa. Bakit ba? Eh, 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 ano? Ah, ah, anong kwan? Anong, ah, anong kwan? Anong epekto kung mababa ang, ang rate, survey rating ni President Bongbong Marcos? Eh, hindi naman siya tatakbo sa twenty twenty-eight, but hindi naman siya, hindi naman siya, hindi naman siya uh, tatakbo ulit. O hindi naman siya tumatakbo sa twenty twenty-five election. Ang epekto kasi kay Marcos, kung bababa yung survey rating niya, ang popularity niya, mangyari sa kanya yung nangyari sa tatay niya, na nawala ng suporta ng tao, nawala ng suporta ng, uh, ng military, nawala ng suporta ng pulis, tanggal na siya. Hindi siya aabot sa twenty twenty-eight. Gusto nyo ba mangyari yun? Kaya kaysa mag-unlike kayo, alam ko marami na naman mag-unlike dito, kaysa mag-unlike kayo, magpasalamat kayo kay V A T na kahit hindi tayo miyembro ng Marcos administration, kahit kinukuha tayo, ha? Sa mga, sa Marcos, uh, hinihingi na tayo mag-join sa Marcos administration, nagbibigay pa rin tayo ng free. Ha? Ayoko na bayaran ako pa as U S E C, A S E C, o whatever. Nagbibigay tayo as, uh, as responsible citizen of the country. Nagbibigay tayo ng su- suwestyon. Dapat nga i-share nyo yan, i-like nyo yan, para gagawin ng Malacanang. Tingnan nyo, nagawa na nga itong sinabi natin na dapat tanggalin yung mga korap. Ora mismo. O tingnan nyo, ora mismo. Last week, uh, last weekend lang sinabi natin na dapat tanggalin niya yung mga korap. Ngayon, tinanggal na si Arnel Ignacio. Kahit umabot pa ng sampung buwan after nabili yung kontrata na lupa na alam na ng Malacanang. Na pero okay lang, okay lang. Sige lang, ha? So yan, at least uh, huli man ay magaling. <laughs> At sana marami pa, marami pa, meron pa daw sa Presidential Communication Office. At Mister President, tama itong ginawa ni Cacdac. Huwag nyo na hayaan sila lokohin ang taong bayan. Kasi meron rin tinanggal si Presidente sa D I C T. Meron rin katiwalian doon at kapalpakan. Pero sinabi Sinabi, nag-resign daw. Kinukonsinti pa eh. Wag na, kung, kung tinanggal, tanggal. Aminin nyo, tanggal. Meron rin sa D I C T na tanggal, pero quiet nilang tinanggal nila. Kasi ayaw nga ma, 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 umamin si Presidente na marami pa rin corrupt sa administrasyon niya. Na pero dyan nagagalit ang tao eh. Tulad dito. Kaya bumaba yung suporta nyo sa O F W dahil kay Arnel Ignacio. Dahil kay Arnel Ignacio. Kaya tama yan. Tinanggal nyo at inamin nyo, tanggal. Hindi resignation, tanggal. So yan ha. Yan muna, update natin dito sa issue na ito. And uh, sa susunod, sasabihin ko na sa'yo, sino daw yun na uh, baka tatanggalin sa Presidential Communication Office. So thank you. Thank you very much everyone for watching. Uh, happy Saturday to all and see you in my next vlog.